Paano kung walang toothpaste? Bad breath all day, every day. Hindi mo na kailangan ng bawang para umusok ang hininga mo. Ngipin mo magiging yellow o itim, lalo na kung mahilig ka sa kape, soft drinks o yosi. Walang fluoride, so prone ka sa tooth decay at tooth loss. Good luck ngumata. At kung wala ka ng ngipin, paano ka kakain ng lechon o crispy pata? Masakit, di ba? Ngunit sino nga ba ang nakaimbento ng toothpaste? Technically, wala talagang isang tao na credited as the inventor ng toothpaste. Pero may timeline tayo kung paano ito nagsimula hanggang naging modern toothpaste. Egyptians, limang libong B C, sila ang pinakaunang gumamit ng toothpaste formula. Gumawa sila ng mixture na gawa sa durog na itlog ng ostrich, pumice, isang uri ng bato, at ash. Pinapahid nila ito sa ngipin gamit ang daliri o chewing stick. Greeks at Romans, nag-improve sila sa formula. Nilagyan nila ng abrasives tulad ng durog na buto at oyster shells para daw sa mas puting ngipin kahit na minsan sobrang tapang at nakakasira sa enamel. Modern toothpaste, isang libo walong daan sa Europe at U S A, nagsimulang lumabas ang paste form na toothpaste. Colgate Company ang unang nag-mass produce ng toothpaste na nasa jar noong isang libo pitong daan pitumpu't tatlo. Sa kalaunan, ginawa nila itong toothpaste sa metal tube noong isang libo walong daan siyamnapu't anim, parang tube ng pintura. Kaya maraming nagsasabi na si Colgate o ang Colgate Company ang nagsimula ng modern toothpaste industry, pero hindi sila ang original inventor. Actually, ang nag-imbento ng collapsible tube ay si Doktor Washington Sheffield, isang dentista noong isang libo walong daan at walumpu. Ang anak niya, pintor, ang nagsuggest na gamitin ito para sa toothpaste. Taong isang libo siyam na raan at limampu, nang unang gumamit ng fluoride sa toothpaste, ang isang kumpanyang tinatawag na Procter at Gamble kasama ang mga scientist nila. Ngunit alam nyo ba na ang mga sinaunang toothpaste ay may kakaibang katangian? Noon may toothpaste na may cocaine. Sa huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo, may mga toothpaste at mouthwash na may halong cocaine. Akala nila pampagana at pampalinis daw ng ngipin? Kaya pala hyper ka pagkatapos mag-toothbrush, bro. Meron ding radioactive toothpaste noon. Oo, radioactive.
Noong isang libo siyam na raan dalawampu may toothpaste noon na may radium, isang radioactive element. Pinangalanan nila itong Doramad Radioactive Toothpaste. Akala nila pampalusog sa ngipin at pampaganda ng kutis. Spoiler alert, radiation equals hindi healthy. Alam mo ba na ang kulay ng toothpaste ay dating itim? Maraming unang toothpaste ay kulay itim o gray, lalo na yung may halong charcoal at ashes. Kaya kapag nag-brush ka, mukha kang zombie bago ka maging minty fresh. Ang term na toothpaste ay ginamit lang noong isang libo, walong daan at limampu. Bago nun, tinawag muna nila itong tooth powder kasi pulbos pa lang ang gamit nila. Sa buong mundo, humigit kumulang dalawampung bilyong tubes ang napupuno at ginagamit kada taon. Imagine kung lahat yun hindi natin na-recycle, gabundok na basura ng toothpaste tube na siguro sa dami. Ang fluoride toothpaste, kapag nalunok ng marami, pwedeng magdulot ng fluorosis o pagkakaroon ng mga puting mantsa sa ngipin. Kaya may toothpaste na safe to swallow para sa mga bata. May naglabas ng toothpaste na beef flavor para sa mga aso. Kasi nga naman, sino ba namang asong mahilig sa mint? Bakit may color code sa bottom ng tube? Ang totoo, machine codes lang yun para sa manufacturing process. Wala yung kinalaman sa ingredients. O ayan ha, wala kang dapat ika-worry sa kulay sa ilalim ng tube. Di ba hindi mo akalain na ang simpleng toothpaste may ganitong ka-wild na history at facts? Ngayon, anong toothpaste gamit mo? Comment down below!